Or meron kang alam na mas mabigat na trabaho na ibinigay dito kay Mary Ann Maslog, kaya wala kang control sa kanya because somebody above you is controlling Mary Ann Maslog. I have an information. You cannot deny to me. I have a very, very accurate information na siya ay inuutosan ng somebody from Malacanang para papirmahin si Alice Guo ng affidavit implicating President Duterte, Senator Bong Go, Senator Bato, and General Caramat as the people behind the operation of POGO. During the previous hearing, kinongratulate pa kita, pinagmayabang pa kita sa committee na yung IG nagtatrabaho yan kahit na walang intelligence fund.
Yes, sir.
Di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, dahil kayo, sa buong Pilipinas, kayong unang nakakaalam that Alice Guo has left the country already.
August 14 pa lang, Senator De La Rosa.
August 14, exact, Madam Chair. Di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
O kayo ang nakauna nakakaalam na nahuli ay nakalabas na pala.
Yes, sir.
Inongratulate kita for a job done.
Yes, sir. Thank you, sir.
O ngayon, itong agent mo, hindi mo na na-handle lang properly. So, there is an agent mishandling in this case. Bakit siya nakakadirekta doon sa Indonesia National Police? Or meron kang alam na mas mabigat na trabaho na ibinigay dito kay Mary Ann Maslog, kaya wala kang control sa kanya because somebody above you is controlling Mary Ann Maslog. I have an information. You cannot deny to me. I have a very, very accurate information na siya ay inuutosan ng somebody from Malacanang para papirmahin si Alice Guo ng affidavit implicating President Duterte, Senator Bong Go, Senator Bato, and General Caramat as the people behind the operation of POGO. I have a very, very A1 information.
Sir, if I may, sir, if I may, Your Honors.
Yes, General.
Yeah.
As to the connection of Ma'am Jessica to the Malacanang, sir, wala po akong alam dyan. Kasi ang pinag-usapan lang talaga namin, sir, ay yung whereabouts lang ni Alice. Except,
Pero if I may interject, Senator De La Rosa, meron ding baliktad na sinabi si Miss Maslog sa amin kanina na sumama siya sa inyo nung naaresto na si Guo Huaping sa Indonesia, na pareho pa rin daw ang mission niya na kumbinsihin si Guo Huaping mag-surrender. Eh huli na nga, arestado na nga, no choice na babalik talaga sa Pilipinas. So bakit kasama pa siya dun sa pangalawang trip niyo sa Indonesia?
Your Honors, please, the second time na kinuha namin si Alice, Right after nung nalaman yung pumutok sa media na naaresto na si Alice, Doktora Jessica called me up. Ang sabi niya, pupuntahan niya si Alice. Kasi during the time, Your Honors, nag-arrange na po si Secretary Abalos na kukunin namin sa Indonesia. Hindi po siya kasama. We were on our trip, si Secretary Abalos, si Chief PNP, ako, pumunta ng Indonesia on a private plane yung contact ni Secretary Abalos po. So, hindi ko alam kung kailan siya pumunta doon at hindi ko rin alam.
Pumunta siya ng mag-isa niya, sir. Hindi kasama ninyo.
Hindi po, Your Honors. Hindi po namin siya kasama.
Sino nag-authorize sa kanyang pumunta? At bakit siya pinayagang pumunta at sumama?
Hindi po namin siya kasama, Your Honors. The second time na kinuha namin si Alice, hindi po namin siya kasama.
Madam Chair.
Madam Chair.
Pero nakita siya doon. Nakita siya doon.
Before I call SP Pro Tempore, si Senator Sherwin kanina pa, and then SP Pro Tempore.
Madam Chair, quick interjection lang. General, bakit hindi kayo dumiretso kay Attorney David?
Oh.
Eh halos araw-araw nasa TV siya. Kung kami nga nakakadiretso kay Attorney David pag iinimbitahan namin dito, bakit hindi pa kayo dumiretso doon at nakinig pa kayo sa isang pugante?
Your Honors, ganito po. Wala po kasi akong personal talaga na contact kay Attorney David.
Sa laki ho ng PNP Intelligence Group, hindi ba ho niyo pwedeng diretsang i-access na lang po si Attorney David? Pangalawa, Intelligence Group po kayo. Ang kausap niyo ho, pugante ho to. Nagnakaw ng 24 million, nagpanggap na patay at tumakbo sa Amerika. At ngayon, ginagamit niyo siya. Eh, criminal ho to. Bakit hindi niyo na-detect as intelligence group?
Your Honors, please, we came on to know only nung shinare na yun ng information ng NBI with us kung sino siya. Wala po, initially hindi po namin siya nakilala, Your Honors.
Parang ang ano ko, ang napipick up ko ho dito, eh naisahan ho kayo.
Pare-pareho kayong na-scam.
Big time.
Eh kayo nga intelligence, pero siya pa yung may matibay na intelligence kung paano ho kayong lokohin.
Big time na isahan kayo.
Kasi sabi ni, before I call SP Pro Tempore, sabi ni Miss Maslog kay Attorney David, may kilala daw siyang PNP top brass.
Madam Chair.
Pero sabi naman niya sa PNP, eh, may contact siya kay Guo Huaping. So, pareho kayong na-scam. SP Pro Tempore.
Hindi na scam, Madam Chair.
General, ibig mo sabihin lahat ba ng
Sa akin, hindi na scam yung PNP. Hindi ganun kabubo yung intelligence group na may scam. I know, there's something heavier, something bigger behind everything.
Okay, thank you, Senator De La Rosa. Yung tinatanong niya, pending pa yon.
Hindi yan ganyan basta-basta.
May ibang intention.
Hindi basta-basta maloko yung intelligence group.
May ibang intention.
Napakagaling ng mga tao dyan. Diyan na yan nag-start maging pulis sa intelligence group hanggang mag-retire dyan na yan. Kaya hana, ano yan, very sharp intelligence operatives yung mga tao dyan. I don't think na naisahan sila.
Okay, pending pa yung tanong niyo, Senator De La Rosa.
Thank you, Madam Chair.
SP Pro Tempore.
General, ibig mo sabihin lahat ng mga sinasabi nitong si Marian Maslog, you consider it as gospel truth?
No, sir.
General.
Ha?
No, sir.
Ano yung mga pinaniwalaan nyo? Bakit mo siya masyadong pinagkakatiwalaan?
Actually, sir, naniwala lang ako sa kanya as to sa case ni Alice kasi siya po ang nagdala sa akin sa harapan ni Attorney David. Kaya from there, kung anong sinasabi ni, anong mga information na kailangan ko kay Attorney, kay Alice, through her lawyer, nagtatanong ako sa kanya.
Alright. General, paano mo nalaman na itong si Jessica Francisco eh si Mary Ann Maslog?
It was shared to me, Your Honors, it was shared to me during one of your hearings sa Congress, I think, na hinahuli nila si Ma'am Jessica because of illegal use of alias.
Kailan? Didn't you exercise or conduct due diligence? Ha? At masyado mo pinagkatiwalaan ito? Namatay na, nabuhay pa?
No, Your Honors, nangyari po yung nalaman namin na iba pala ang identity niya, nahuli na po si Alice.
O ngayon, pagkakatiwalaan mo ba siya?
Since then, Your Honors, hindi na po kami nag-contact sa kanya actually.
Hindi, ngayon, at lumabas na lang pagsisinungaling niya, pag-scam niya. Alam mo, ano ito eh? Con artist to eh. Sa scammer to the max to. Pagkakatiwalaan mo pa ba?
With the prevailing circumstances, Your Honors,
At isa pa, at ano, please.
General.
with the prevailing circumstances, Your Honors, na napanood ko ngayon, eh, access denied na po yan pag ganun.
Access denied. Sa mga